Hello guys! It's been a while since my last reel. Hindi na ako masyadong makapagawa ng mga video-video dahil masyado akong busy sa mga bagay-bagay, mga yung mga nagdaang araw. Charot! <laughs> Actually, ang totoo talaga niyan, sobrang tamad ko na. Sobrang tamad ko na magawa ng mga reels at saka ng mga video. Kung kailan ko na lang maisipan. So dahil may kasipagan akong taglay ngayong araw na ito ay ipapakita ko ang aking nilutong ah, nilagang babi. Aha. Sabi nga sa mga sabi-sabi ng mga matatanda at kahit ngayon ay kapag daw ikaw ay hindi marunong magluto tapos ikaw ay nakapagluto, pwede ka na raw mag-asawa. Ay paano ba naman ako mag-aasawa? Sino ba naman aking aasawahin? Eh ibinebenta ko na nga aking sarili, ay madami na akong tumatanggi. <laughs> Tsaka kita nyo ga, aring itsura nga rin, oh, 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 di ka? Eh wala namang makagusto. Ay siya, at napakwento na nga, nakalimutan nang ipakita ang aking nilutong nilagang babi na mas masarap pa sa akin. Ayan, ang aking nilagang babi. Kagandang tingnan. <laughs> Kaya lang ay parang kulang pa sa mga rikado, kulang pa sa mga sitaw, kulang pa sa mga patatas. Ay, ang gusto ko ay laang, ang ano lang niyan, lahok ay babi, tsaka saging na saba, tsaka repolyo. Pagka naman aking dinagdagan pa ng mga kung ano-anong mga sitaw-sitaw ay hindi ko rin naman makakain. Kaya ari na lang aking makakain ang aking inilahok. Let's eat! Ha! Ano kaya mga lasa na rin? Sabagay, ako din lang naman ang kakain, kaya kung ano man maging lasa na rin, eh, ayos lamang. Mm. Lasang nilaga. <laughs> Natural. Mm. Wala butang baboy. May lasa ang sabaw. Tama. Sabi ng matanda, pwede na mag-asawa. Asawa na lang ako lang. Mmm, sarap. Magaling na ako magluto. Hindi na puro prito lang ang alam ko. Marunong na ako magluto ng may sabaw. Mmm, sarap. Mmm. Saging na saba. Taba ng baboy. Repolyo. Mm. Sarap. Magluto na natin kayo ng inyo. <laughs> Bye!